Ako na, Jai. Kasi, ito yung ano, oh.
Ayan na po ang airbed ni Ate Sally.
Oo nga eh. Para kay, para sa asawa kong mahal sa buhay.
Ayan na po ang in-order na airbed. Para hindi magkasugat ang kanyang likod.
Kaya nga,
Ganyan din sa amin.
hindi di maka, para makita ng ano yun eh. Supplier kung sino ano nito kasi.
Mga tiil ninyo.
Ayaw mo siya makita yung tiil.
Ayan, ganyan din akin ha.
Tiil, alisin mo yung tiil. Mm. Sali.
Ayaw mo ha, ayaw mong bumigay ha.
Mm.
Ayan, binata, binatlat.
Mm.
Ah, ganyan din amin oh.
Mm. Mm.
Ganyan din sa amin.
Ayaw mong bumulatlat ha.
May walang brand yun sa inyo, 'di ba?
Ah, ganyan, ganyan, ganyan oh. Nando pa nga yung ano yan eh.
Ayun.
Ganyan, no, ganyan, ganyan amin.
Mm.
Ganyan, ganyan. Oh, ga- ano pa nga, nando, ayan oh, ganyan din kulay.
Mm. Mm. Kasi yan tinuro ng doktora eh, kaya nga nagsigurado ako eh. Mahirap pag ano.
Kasi hindi nga naman pwede yung kulay dilaw na inaano na po.
Oh, pump yun yung pump din yun.
Ayan. Kasi ayan, meron yung pang, parang pang gano'n, yung machine.
Machine.
Oh, ganyan-ganyan ang akin.
Okay.
Oh, ganyan-ganyan.
Ah, okay. Ito po. Ito po ang kanyang machine.
Ganyan-ganyan ang akin. Ayun ang machine niya.
Ayan yung air pump niya sa ihi para hindi mag para mag-absorb dun sa pinaka ed- airbed matress.
Ah. Ah, ah. Ganyan yung akin eh.
Okay.
Ganyan yung amin talaga.
Ito yung matress. Ah, okay.
Eh, paano magkakabit yan doon?
Yung iba kasi nagiging bato yung ano, order.
Ah, ano nga, goma.
Okay na.